Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa tayo ng ating mensahe. Napakasarap kainin, lalo na yung mahumahagulhol si partner. So <laughs> yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki na ang sabi niya, masarap daw kainin si Missus lalo kung ito daw ay humahagulhol. So ayan, syempre alam niyo na yun mga kasawi, na ito yung kagustuhan ng mga kalalakihan, na bakit nga ba gustong gusto nila na umiingay si Missus tuwing sila ay kinakain. So syempre may mga kalalakihan kasi na gustong gusto naman talaga nila na naririnig kung paano ayan umingay, humagulhol ang isang babae, at higit sa lahat, yun talagang gustong gusto nila naririnig ang ganitong babae. Kasi alam niyo ba kung bakit? Paulit-ulit kong sinasabi, kasi doon sila nakakaramdam ng mas matinding L ang isang lalaki kapag naririnig nila ang isang babae na grabe ang sigaw nito at napapabulong na ang sarap. Ayan. May mga kalalakihan kasi na pinipili nila na gustong-gusto nila yun ng ganon. Kasi nga mas lalo silang na-challenge, nagalingan nilang kumain, ayan. Nagalingan pa nila kung paano pa mapaingay ang isang babae para mas masabi nila sa sarili nila, ay ang galing-galing ko na. Kasi nga napaingay ko si Missus at napaisa ko si Missus sa pamamagitan ng aking pagkain. So kumbaga nagiging ito yung foreplay na pinakagusto ng lalaki na ginagawa sa kanilang mga asawa. Para naman masabi ng kanyang asawa na talagang nasatisfied siya. Pero alam niyo ba, may mga kalalakihan kasi talaga na talagang matagal sila kumain ng mga tilapia. So talagang ginagalingan nila kasi alam nila na ito yung kahinaan ng isang babae kapag ka kinakain naman talaga sila. Kaya yung mga lalaki ay nag-e-effort sila kung paano nila ito kinakain. Kaya pinag-aaralan nila kung paano nila ito lalantakan. Ayan. Para naman si Missus ay talagang gaganahan. Ayan, naibuka ang kanyang liwayway sa pamamagitan ng kanyang pagkain ay magugustuhan niya ito. Kaya pag once na nagustuhan ng isang babae ang pagkain ng liwayway nila, aba naman, mapapasabi si Missus na ang sarap mo. Ang galing mo na. So, eto yung gustong gusto ko na ginagawa mo sa akin kasi nga dahil nasasarapan sila. So, yan lang po yun mga kasawi. Kasi may mga kababaihan talaga na talagang taklesa sila, na talagang sinasabi nila yung gustong gusto nila.
Lalo tuwing, tuwing pinapapak sila ng kanilang mga mister. Ayan. May mga kalalakihan din naman na tamad kumain. So parang wala lang sa kanila, kumain lang ng one seconds, ayaw na nila, hindi sila nagbababad. Kaya ang babae, hindi ito nasasatisfied kapag ganito ang mga kalalakihan. Kaya sa mga kalalakihan, kung hindi kayo naglalantak, ayan, ng tilapia, siguraduhin nyo na lantakan nyo na. Kasi eto yung pinaka number one na kahinaan ng isang babae na nilalantakan ang kanilang mga liwayway. Kasi mas gustong gusto nila ito at talaga nasasatisfied sila tuwing nilalantakan nyo sila. At doon nila din na-appreciate na talagang mahal na mahal nyo sila kapag ka nilalantakan, minumukbang nyo sila. Aba naman, mapapasabi ni sa babae, ay han, thank you kasi na-realize ko na mahal na mahal mo ako kasi kinakain mo ang kanilang liwayway. So sa mga kalalakihan ha, na hindi pa marunong kumain, ayan, pag-aralan nyo na, tagalan nyo na, at siguraduhin nyo na talagang iingay si misis at talagang masasabunutan ka neto. At ang kurot neto, papaluin ka pa sa wet po dahil, ayan, napasatisfied mo siya, napasarap siya ng husto. Kaya yung ending ay napapalo ka na niya dahil sa sobrang reaction niya, dahil nasasarapan siya ng sobra sa paglantak mo sa kanya. So yan lang po yun mga kasawi sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig ko sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.